Good morning! Alas nuwebe na diri sa buntag. Tingnan mo ang dagat nag-aso sa katugnaw. Minus three degree diri sa Årsta. Nag-aso. Nag-aso ang dagat oh. Nag-aso sa katugnaw. Na ay adlaw. Mao na diri pagpadung nag-winter, nag-frozen ang kuan. Nag-frozen kay minus three degree. Mao na nag-aso-aso. Ang dagat ni sila diri. Nag-aso-aso, nag-aso-aso diri sa Årsta. Aso ka ba? Nag-aso. Nag-aso-aso sa katugnaw. Tara ang mga bukid o nag-frost, nag-snow na. Dito dapita, pero diri sa amo gamay pang snow diri ah, sa kuan. Diri sa atbang daghan snow. Ay, naay langgam. Mga tag-as og liog nga langgam. Na mga tag-as og liog, mga murag tikling. And thank you for watching. Nagkurog na ko sa katugnaw. <laughs> Thank you for watching. Ang katugnaw na minus three degree. Tara, na frozen ang kano. Frozen. <laughs> Thank you, thank you, thank you for watching.